Ay mga katropa! Yan po mga katropa, magandang tanghali mga katropa. Yan kami lang ni Jana dito kasi doon si Joanna hindi magpaawa talaga, nag-aani. Kasama yung dalawa, si Julian at saka si John Lloyd. Nag-aani doon sa ano, sa amo ni Mama dito. Biyanan ko. Yan, hi! Hi, Inday, hi! <laughs> Ako yung nagbantay. Puntahan natin sila mamaya, Mama Inday, no? Ay, sus, ay, sus. Ang dagan naman na tagay, Papa, be. Tagay, Papa Inday, be. Ana. Yan, happy birthday pala kay Vincent, mga katropa. Araw ng April 5 ngayon, birthday ngayon ni Vincent. Ay, higda, uy. Siya, si Awa. Joker to mga katropa pala. Marunong mapatawa. Ah! <laughs> Hi! Ayaw paawat ni Joan eh. Masara sana ako eh. Ayaw paawat. Yan, punta naman kami doon ni Jana sa mama niya. Doon daw, pumunta kami kanina eh. Sara muna natin ito mga bintana. Init, Inday. Talagang umiyak eh. Punta daw siya. Punta tayo, Mama Day. Day, Kuya. Dulyon Manoy. Punta ta, Mama, ha? Inday. Ato ta.
Malagi duwag to nga.
Ingon kog lima.
Ikaw, ihurot na, ihurot na. Ikaw.
Aw, ibilin rin na pagkuha ra dito.
Yata na lang lula, yata na lula.
Ay na lang abre ito. Be, ambi
Alas 3 na diay, wa pa man.
Alas 3 na oy. Snack na tayo, snack. Apil ag tigtanaw.
Ha?
Balik pan na ka.
Uy, di uy, og magpatog paano ya tos kabaloy uy.
Ayaw mo nas kadidi oy. Uy, na mas kadidi ang
Maghakot na ta delta. Unsa si puna ko igot?
Pagsige pag
Baratuhon rin taon eh.
Ha?
Baratuhon ra. Oh.
Unsa kay pangalan na?
Hati-hati na sila sa palay nila.
Palay. Day. Dalawang parte ng Jhoan. Hi, Day. Hi, sabi hi. Ngayon pa lang na ano.
Ato siyang panidaan, og pilay halin sa kang hiling, mo ihong ibayad sa imo. Baligya man ka ng ila.
Limang sako yung parte. Hi.
Mana man kay trapal maasos grabe
Mama ni Jimboy. Mama ni Jimboy. Yung karpintero natin.
Patay ra na grabe ko itamit ang pangak panguan.
Oh, si kuan man din na.
Tabangin sa lula di mo
Video man din.
Kahapon hindi na ano, hindi napabulot ba? Ngayon na nila napaano to. Yan. Di pa ako ano. Muntik na ako mga gabihan sa pag-uwi. Eh, ako naghakot sa ano, sa palay nila. Pasada na tayo pero tagilid pa rin yung takbo sa ano natin. Hanap siguro ako ng shock pa rin. Sa week na yung shock natin. Maling muli kasi. Shock na lang muna. Bili tayo junk shop.
Oh.
Yan, dito muna tayo masada. Kasi alas 12. Sakay mo, Day! Psst! Day! Ta! Adam!
Init, summer na summer na, 40 Celsius. Tagilid na yung takbo sa tricycle natin. Siyak lang kasi to. Grabe yung init to eh. Laging nakadilat. Walang shades, hapdi sa mata. Mga katropa, magandang umaga. Diyan na, kakagising lang, sus. Ano kami ng kahoy ngayon mga katropa, ng panggatong. Buga tayo. Magang maga. Bago ka mata, day. Ay, sus, yung kakagising lang, oh. Oras, eh. Tingnan natin yung oras. Hindi makita yung oras, day. Alas 5 na mga katropa. Ayan, tsinelas tayo. Ngita sa ko tsinelas tayo. Ah. Diyan na. Po mga katropa, kuha kami ng panggatong mga katropa. Saka ano, dumi ng bakat kalabaw. So may nag-order isang sako, 100. Para to sa mga bata para may ano din sila, wala silang pasok. Antayin lang sila sa ano, graduation. Kasama si Jana.
Mga sa ta.
May ulan, umulit saglit eh. Ha?
Mga sa kami ta.
Pagkuha na lang mo, ako rin pangaw niya. O ta, mga kuha na. Tapos kabaw. Kabaka. Yung ugat to ta. No.
Uy, hiya eh. Meron
Ngita tagkahoy pa dito na. Ang daming dumi ng baka. Jana. Kuha ka, day. Ta, day. To ah.
Kakuha ko.
Dala. Di kasud sako ato. Inday. <laughs>
Isa na ba?
Bungang araw siya. Sobrang init.
Nauna na.
Mukuha ka na. Sud na be, di lagi na ba uga na. Ikaw day, di ka hakop ana. Kilabaw. Oh, day kabaw day day day. Ma day. Tara. Kuma. No.
Bagay sa sombrero niya. <laughs> Takot sa kalabaw. Tropa, puno na. Yung dumi ng ano para sa order to eh. So, dyan na. Balik na kami sa kahoy. Buhatin ko nga to. Dyan lang. Sa amin.
Kusa na dyan na bi.
Kukusa nyo, Inday. Yan. Araw ng Biyernes ngayon. Wala na sila pasok nila Lloyd. Practice na sila sa ano. Ngayong linggo. Practice sila sa tawag nun. Ano ba siguro? Paso sa graduation nila. Ay, yung pizza 15 yung graduation nila. Kasi na si John Lloyd susunod na pasukan.